Hello guys! Ang topic naman natin today is kung paano gamitin ang surname ng father sa inyong mga birth certificate legally. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So paano at kailan ko lang ba pwedeng magamit ang apelyido ng aking tatay sa aking birth certificate? So actually, need nyo lang po pumunta sa local civil registrar para ma-process po yung pag-update or yung pag-change sa surname ng inyong father. Then yung mga requirements po na hahanapin sa local civil registrar is nakadepende kung nagpakasal po ang inyong parents or hindi after kayong ipanganak. So dito po sa number 1, if nagpakasal naman po ang parents ninyo after kayong ipanganak, example, after 3 months or after 1 year kayong ipanganak ay nagpakasal na yung parents ninyo. Or kahit several years pa ang lumipas mula nang isilang kayo. Then legitimation po yung ifa-file sa local civil registrar, which is around 400 pesos po more or less ngayon yung processing fee. Punta lang po kayo sa office ng local civil registrar para kumuha po ng form at para mabigyan din po kayo ng listahan ng mga requirements na dapat i-comply. Usually po pag legitimation, yung mga requirements na hahanapin is marriage contract ng parents, birth certificate ng mother at father, at baptismal certificate po ninyo, at yung tinatawag na affidavit of legitimation na ipapagawa sa abogado, which is usually nasa around 250 to 500 pesos po ang notarial fee. So paano naman po kapag hindi pa rin kasal ang inyong parents hanggang sa ngayon? Then this time po, hindi na po legitimation ang gagawin. Ang ifa-file na po ngayon sa local civil registrar is yung tinatawag na admission of paternity, na patunay na na-acknowledge po kayo ng father ninyo as his child. So ano po ang mga ways paano kayo ma-acknowledge ng father ninyo? So ang common and usual way po is kapag pumirma naman yung father ninyo sa back portion ng inyong birth certificate. So kapag may pirma po ng father ang birth certificate ninyo, then anytime pwede nyo po ma-process ang birth certificate para magamit ang surname ng father ninyo, even after his death. If minor po kayo, then required po na dalawa kayo ng mother mo ang magfa-file. Pero kapag nasa legal age naman po kayo, then no need na po ang consent ng mother for you to process and use the surname of your father. Paano naman kapag hindi nakapirma ang father sa birth certificate po ninyo?
So kapag hindi po nakapirma sa birth certificate ang tatay, then kailangan na po ng father ninyo na mag-execute ng document, yung tinatawag na Affidavit of Admission of Paternity, habang buhay pa ito. Ito po kasi yung pinaka-main requirement pagdating sa local civil registrar para magamit po ninyo ang apelyido ng father ninyo kapag hindi po sila kasal ng mother mo. Unfortunately po, kapag patay na po si father tapos hindi po ito nakapirma sa birth certificate ninyo at wala ring any document na pinirmahan na in-acknowledge kayo as his child, then wala na pong way para magamit ang surname niya dahil ang pinaka-best evidence po is yung written acknowledgement nito. Not unless na lang din na may iniwan itong last will and testament kung saan inaako niya na anak niya po kayo. So in short po, dito po sa number 1, kapag kasal naman po yung parents ninyo after kayong ipanganak, then yung ifa-file po is legitimation sa local civil registrar. Pero dito sa number 2, kapag yung parents po ninyo ay hindi pa rin kasal after kayong ipanganak, then yung ifa-file naman po is admission of paternity. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!